Hello everyone! Andito tayo ngayon sa Lake Farm. It's a 3-hectare farm with Airbnb services. It's a great place to experience farm life. So dito sa Lake Farm ay isang area na unused before, and our team had a chance to develop it into a vegetable farm and delivers the vegetables straight to our partner restaurant na Holiday Land. So today we'll show you our activities, show you the different vegetables we grow and how we harvest, and we'll bring you along with us as we deliver yung mga vegetables sa Holiday Land. First nating iha-harvest ang mga okra. Ang kagandahan sa okra kapag hinarvest mo to na sariwa, mas masarap to. Kasi kapag lumipas na yung ibang ilang araw, hindi na siya ganun ka-fresh. So mas masarap talaga sa kusina kapag dineliver namin ng fresh sa kanila. Ang kagandahan pa kapag farm to table yung model ng isang restaurant, mapipili mo talaga kung ano yung mga gusto mong size. So tulad ng okra na to, ito yung mga masasarap. Ito yung preference ng mga cooks or mga chef. Yung katamtaman lang yung size, huwag yung sobrang laki. So we're done with okra. Next naman natin, talong. So ito lahat ng mga talong na na-harvest namin. Later, isusort namin, tatanggalin namin yung may mga butas katulad ng ganito. Pero kagandahan kasi, when you do farm to table, hindi pa to tapon. Pwedeng tanggalin mo lang to yung may uod, tapos magagamit mo pa yung the rest of the eggplant. Kaya mas matipid pag farm to table. Walang tapon. Let me share you another advantage of farm to table. Kung titignan mo tong pipino, no, this is the perfect size, perfect form. Ganda oh. Yan sa palengke, ito yung lagi nilang binibenta. Pag ganito, reject yan kasi mukha siyang bowling pin, no? Para siyang deformed. Pero kapag farm to table ka, hindi to tapon. Pwede pa rin yan eh. Magagamit mo pa yan. Tapos minsan ito, yun, meron siyang blemish. Dinaanan kasi yan ng uod, pero hindi yan pumasok. Sa labas lang siya. May sira lang yung skin. Pero if titingnan mo sa loob, maganda pa rin siya. So hindi to tapon. So that's the advantage of farm to table. Walang tapon, magagamit mo lahat. And then with pipino, next, tomatoes. Tignan natin. So good size, maganda yung mga kamatis.
Ang sitaw area. We're done with sitaw. Next, sili. Ayan, ito. Konti lang yung sili natin. Pang sinigang at dinuguan lang. Next naman natin ay mustasa. Ito yung mga dahon ng mustasa natin. Nice. Malilinis. Ito yung mga ampalaya pero hindi pa hinog, maliliit pa. Soon, makapag-harvest na kami nito. Meron din tayong mga spring onions. Pero ngayon wala tayong order from the restaurant. We have kale, tsaka mga basil, tsaka cilantro. Tingin ko AJ Boy. So ito yung mga hina-harvest nila na pako. Mga bata, ginagawang pako salad. Pakita niyo po yung ano. Pakita niyo yung mga dahon. Ayan. Ayan. Dahil may mga paunang mangga na rin, kukuha na si J-Boy ng mga mangga na pwedeng i-serve or ibenta sa restaurant. So right now, sinusort ang mga gulay, tapos tinitimbang. Once ma-record na lahat ng mga timbang ng mga gulay, then i-deliver na namin dun sa restaurant.
Buwan man ni kani pre oh. Action kay sa hinog oh.
So now we're done sa harvesting. Pupunta na tayo ngayon sa restaurant sa Holiday Land. It's just close, mga 2 kilometers away from the farm. I-deliver na natin yung mga freshly harvested na mga gulay sa kitchen ng Holiday Land.
Ini.
Ito ang goal namin sa bawat farm na dinedevelop namin, yung may partner restaurant para farm to table ang model nila. Ito yung pinopromote namin, yung localizing food. Growing food closer to people to keep it fresh, affordable, and available. So if you have a restaurant and a farm and wants to practice farm to table, visit our FB or IG account, Farm Yields Consulting, and see how we can help you in developing your farm. Happy planting!